<laughs> Bali ito po ay one hundred thousand. one hundred thousand plus ito. Uh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty. Okay, so bali, ang first sahod ko po ay pumatak ng uh, one hundred twenty-two thousand twenty pesos and uh, one centavo. So, ganun po kalaki ang uh, uh, sinahod ko ngayon. So, ito na po yung uh, simula ng aking uh, uh, pangarap. one hundred thousand plus ano, bali one hundred twenty-two. Ibabangko ko po lahat ng ito. Okay, uh, siguro yung, yung, yung kukuha muna ako dito ng pang-grocery, tapos itong one hundred, uh, ibabangko ko to, tapos yung, yung ito, uh, yung iba, pupondo ako para sa super chat ng ibang ano, mga uh, monetized channel ng mga kasama natin. Uh, pakalat ko rin. So, guys, sana kayo din. Okay? Sana kayo din uh, mabiyayaan dito sa Y T.
Buhay. Salamat po na marami sa inyo. At syempre sa isang tao na naging uh, inspirasyon ko kung bakit ako uh, uh, bumabangon ngayon. Okay? Unang-una yung aking auntie na, na hindi ako ginibap, na gusto niya akong ipagamot pa. Uh, siya yung naging mentor ko para magpatuloy akong ano, uh, lumaban sa buhay. Salamat na marami. Uh, Auntie Remy Rarican, maraming maraming salamat, Auntie Remy. I love you. Diba, sabi ko sa inyo, eto na. Patutunayan ko sa kanila na may, na, na kaya ko. Patutunayan ko na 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 uh, hindi ako basta-basta. Okay. Tulad na sinabi ko sa inyo, Auntie, eto na. Kahit papaano, may nangyayari na, nagbabago na ang buhay ko. Sa aking pinsan na hindi ako iniwan nung time na nalugmok ako. Iniwan nila ako lahat, pero yung pinsan ko nandyan. Noel Rarican, maraming salamat. Pinsan, maraming salamat. And then, syempre, sa aking mga anak, maraming maraming salamat. Kayo yung uh, uh, isa sa dahilan kung bakit nagsumikap din si Dada. Salamat na marami, guys. Um, uh, syempre, sa Panginoong Diyos, uh, binigyan ako ng ganitong klaseng blessings. Naluluha ako kasi Sobrang dami na blessings na tatanggap ko ngayon dito sa Y T. And uh, hindi ko talaga inaakala sa kabila ng mga pagsubok na dumating sa buhay ko, eto na ako ngayon, uh, unti-unti na nagkakaroon ng uh, uh, saysay, kabuluhan, uh, unti-unti ako nakakabangon. Katara Sef Philip thirty. Mwah. Again, maraming maraming salamat po, Kama Channel, Bambi Rarican, now signing off.
Ito na yung pinaghirapan ko sa Y T.